Okay, so ang line-up natin for today is Sagittarius, okay? So hello my dear Sagittarius, welcome or welcome back sa ating channel. My name is R J, your tarot card reader. First fifteen days of November. <clears throat> Tingnan natin my dear kung ano meron sa yung first fifteen days of November. Mag-umpisa tayo sa money and career to be followed ng connection, okay? Tapos pasok na tayo sa area of responsibility mo. Parang bagyo lang, di ba? Area of responsibility. Okay, cut na natin into three. Hindi na ako masyado magbababad, my dear, sa shuffling kasi na-shuffle ko naman na ito kanina. Okay, so let's go na tayo, my dear. At saka jumping card naman tayo today. Okay? First card natin sa area ng money and career, first fifteen days of November. Let me see, area ng ating Sagittarius. Okay. You have two cards. This is going to be the bonus card. This is the Queen of Wands, okay? So, ang nakukuha ko dito na energy, my dear, is more on, parang sinasabi ng card na to na maging unstoppable ka when it comes sa mga bagay na gusto mong mangyari, kagaya ni Queen of Wands. Okay, sinabi ko ba kanina Queen of Swords or Queen of Wands? Kung nabanggit ko kanina Queen of Swords, pasensya na kayo kasi nagpa-pop up ngayon sa utak ko Queen of Swords. I don't know why, okay? So, Queen of Wands, okay? Ang nakukuha ko dito is, sinasabi ng card na to that you need to have this unstoppable na energy, okay? Yung para bang maski may bagyo, may ulan, may disaster, or may mga bagay na hindi umaayon according sa kagustuhan mo, my dear, ngayong first fifteen days of November, you need to have this spirit, you need to have this energy na unstoppable, okay? Kasi ganun si Queen of Wands, okay? Let me see kung ano yung kasama niya sa ilalim. We have here the aggressive card, the Knight of Swords. Okay, this is the time na maniwala ka talaga, my dear Sagittarius, na kung ano yung mga bagay na gusto mo mangyari, talagang mangyayari talaga siya. Okay, this is the time. Okay, bonus card sa area ng career, we have here the energy of the Death card. Okay, so this is the energy na parang, ang ganda ng energy ng Death card, okay? Minsan kasi may energy ang Death card na parang medyo malungkot or medyo dramatic, pero this time is more on connected sa energy ng change, okay? So, pag meron mag-change, definitely meron kinakailangan mag-end. It's more on parang if you have any problem, if you have any challenges, you need to believe na matatapos din to and mag-end siya. And there's a, there is a possibility, my dear Sagittarius, na ang first fifteen days of November is the time na mag-uumpisa na siyang magbago or magkakaroon ng transformation, okay?
So, yun yon. Pero kinakailangan, my dear Sagittarius, mag-start siya sa'yo. Kailangan, kailangan maniwala ka, my dear, na matatapos tong problema na to or kung ano man tong bagay na gusto kong mangyari, ay mangyayari talaga ito. Okay? So, energy kasi ito, my dear, ng first fifteen days of November. Okay? Pero ang ganda ng bonus card kasi sinasabi dito, my dear, na merong bagay to the, to the, uh, ano daw? To the point, my dear, this is the death card. May mga bagay na magtatapos, death, magtatapos, my dear, sa area ng iyong career, pero in a positive way. In a positive way. Ibig sabihin, if you have problema sa pera, kung meron ka mga something sa usapin ng money, okay, career, or lately nagkakaroon ka ng mga struggle, ayan, pero kailangan magkaroon ka ng energy ni Queen of Wands, unstoppable na energy, okay? So, punta na tayo, my dear, sa energy ng connection. This is uh, connection, family, friends, and relationship is welcome sa area na to kasi hindi naman kayo lahat in a relationship, okay? So, tingnan natin what is going on sa area ng iyong connection. Connection, let me see. Yung mga cards na kinukuha ko ngayon, ano daw? Ano nangyayari sa akin? Yung mga cards, my dear, na kinukuha ko ngayon is, ito yung energy, my dear, ng first fifteen days of November. We have here the Nine of Swords, okay? So, ang Nine of Swords is stress. Definitely, my dear, baka meron mga tao or energy, let us say energy, my dear, na nagko-cause ng stress sa'yo. Okay? Nagko-cause ng stress, nagko-cause ng da- dahilan kung bakit di ka makatulog, di ka makapagpahinga, gumugulo sa isipan mo, okay? We have here the High Priestess, okay? Kasi meron kang mga confirmation, okay? Meron kang mga confirmation tungkol sa isang tao. Once again, hindi ko to kino-close sa relationship lang. Family, friends, relationship is welcome sa area na to. Pero sinasabi dito sa area na to, my dear, is more on sa area, sa energy ni High Priestess revelation, okay? Meron kang mga bagay na malalaman, confirmation tungkol sa isang tao, kaibigan mo, kapamilya mo, karelasyon mo, and nagko-cause to, my dear, ng stress sa'yo, okay? Um, Posible, posible, my dear, because of denial. Ayaw mong tanggapin. Okay, nakikita na ng mga dalawang mata mo, pinapakita na sa'yo ng ating buong may kapal, uh, nasa harapan mo na yung realidad, okay, about dito sa tao na to, and you are denying it, okay? Siguro nandun ka sa point na bakit, bakit, bakit ganito, bakit ganyan, bakit ganon, and 'di ba? Nagko-cause siya ng stress sa'yo, okay? Pero yung kung iaano lang natin, my dear, tong energy na to, energy ng isang tao na nagiging dahilan kung bakit ka nai-stress at bakit ka nagkakaroon ng sleepless night at kung bakit ka rin nagkakaroon ng mga overthink, overthinking. So, definitely first fifteen days of November, mararamdaman mo yan, okay? So, let's go na tayo, my dear. Pasukin na natin ang area of responsibility mo. Kuha tayo kagad ng three cards. Sagittarius, we have here the energy of the Tower. Okay. So, sa energy ng Tower, meron mga bagay na kinakailangan mag-back to zero. Okay? Ang Tower ko is connected sa energy ng back to zero. Okay? Kuha pa ako ng two cards.
Career, the King of Wands, okay? Parehas tong ano, unstoppable na energy. Kung sa career, posibleng may mga bagay na baka hindi nag-work o hindi mo nagugustuhan, don't be afraid, my dear, na mag-umpisa ulit. Okay, kung sa career. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Ah, uh, posible ka mag-start ng, ng business, pwede ka mag-start ng bagong work. Um, something na magba-back to zero. Okay, dito naman, posibleng connection na mag-back to zero din. Okay? For example, thirteen years na kayo magkakilala, fourteen years na kayo magkakilala, eight years na kayo magkaibigan, lumaki kayo simula pa nung bata, sabay kayo lumaki, but eventually, na, ngayon mo nare-realize na hindi mo pa pala kilala, hindi mo pala, hindi mo pa pala lubusan na kilala tong tao na to. Okay? So, this is the time na parang, kaya nga sabi ko dito, meron kang Nine of Swords eh. Okay? Kasi na-stress ka. Kasi siguro hindi ka maka... Sabi ko nga, bakit? May mga bakit ako nakukuha kanya. Bakit? Bakit ganon? Bakit ganyan? Siguro nagtatanong kayo, ang tagal na kitang kilala. Bakit? Bakit? Bakit kaya mong gawin sa akin to? Yung mga ganyan na energy. Okay? So, let me see. Tingnan natin. Actually, my dear, sa area, ayan, Magician. Actually, my dear, sa area ng, ng money and career, this is not good. Kasi posibleng, lalo na kung meron kang business, posibleng yung business mo is hindi nagwo-work. And parang kinakailangan mo mag-start ng panibagong strategy or baka kinakailangan mo gumawa ng business. If just in case din sa work, hindi din siya mag... Yung, yung area na yun, my dear, na parang you have this something. Meron ka nitong something. Meron kang negosyo, meron kang work. Pero you feel na parang may something wrong dito sa, sa income na to or sa pera na to or sa area of responsibility ng money and career. Ang nakukuha ko dito is more on posibleng maghanap ka ng panibagong work, posibleng mag-start ka ng panibagong negosyo, or mag-isip ka ng mga panibagong strategy sa business mo. Okay. Sa energy ng Death card, posibleng meron mga lumang pamamaraan. Sabihin na lang natin, lumang pamamaraan all the way sa area ng iyong financial na posibleng hindi na siya mag-work. Okay? So, yun ang nakukuha ko over here. Pero maganda pa rin siya. Good pa rin siya kasi transformation. For you, ah, teka, pag nag-adapt ka dun sa transformation na yon, dun sa change na yon, definitely yung problema sa usapin ng career, maaayos yun. Kasi yun ang nakukuha ko, parang may kinakailangan ka talagang baguhin over here and you need to believe na kaya mo to. Okay? Sa energy ng Magician over here, mm-mm, something na nagiging hadlang sa success mo. So kung sino man to at kung ano man to, my dear, na energy, itong tao na to or energy na to ay nagiging dahilan sa success mo. Ay, nagiging reason kung bakit hindi mo na i-embrace tong magician na to. Ibig sabihin, itong tao na to, sa family, friends, and relationship, siya yung nagiging reason, my dear, kung bakit hindi mo na ha-harvest yung energy ni magician. Okay? Parang ganon. Ibig sabihin, blockage mo siya. Blockage mo tong tao na to. Okay? Kaya siguro hindi ka makapaniwala kasi matagal na kayo magkakilala tapos ngayon mo lang ma-realize na, uy, siya pala yung blockage ko. Malupit nito kung karelasyon mo to. Okay? We have here the energy of the Three of Pentacles, energy of collaboration sa, sa area ng heart mo to. Tulungan, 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 collaboration, pagpaplano, teamwork. Okay, we have here the Ten of Pentacles. Okay? So actually, my dear, yung area ng career, I love it kasi isa sa nakukuha ko dito is magwo-work, uh, isa sa nakukuha ko dito, my dear, is kung ano man tong gusto mo mangyari na success, kasama ang family dito. Yung gusto kong sabihin kanina, my dear, is ang gusto mo mangyari siguro is magtulungan. If there is a business, magtulungan. If may problema sa usapin ng pinansyal, magtulungan. Yun ang gusto ko na, uh, nakukuha ko dito na energy, my dear, sa area ng, ng money and career. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Kasi family card to eh, family energy to eh. Okay? Tingnan natin. Alam mo, my dear, nakukuha ko para may problema sa relationship. Parang may something. Kasi mag-asawa tong dalawang to eh. Although nasa loob siya ng money and career, pero parang may problema talaga sa relationship. Parang may something. No, parang may something talaga. Baka mayroon kang hindi nagugustuhan sa partner mo or baka mayroong ginagawa yung partner mo na hindi mo nagugustuhan. Parang ganon. Okay? It really doesn't matter kung ilang taon na kayo magkasama, pero parang ngayon mo nare-realize na, teka lang, parang may mali. Okay? So, eto yon. Kita mo? Family card, family card. Parehas. So, tama yung nararamdaman ko na energy, my dear, na posible tong tao na nagko-cause ng stress mo, my dear, ay yung partner mo. Okay? Nagko-cause siya ng, ng stress sa'yo, my dear. And there's a tendency na siya yung naglilimit sa'yo pa, because you are the magician eh. Magician card to eh. Creator. You are the creator. Ibig sabihin, posibleng you are good at money. You are good at money. You are good at business. Magaling ka sa pera. Pero eventually, simula nung nakilala mo tong tao na to, parang, parang may something, parang may mali. Okay, yun na nakukuha ko dito, my dear. Okay, yun na nakukuha. Parang may mali, parang may something. Okay, parang lahat ng inuumpisahan mo, parang hindi nag-work na dahil sa tao na to. Pero kahit na nararamdaman ko dito ay relationship, my dear, hindi ko to kino-close sa relationship lang. Kasi hindi naman kayo lahat in a relationship. Kung hindi man to sa relationship, posibleng kaibigan mo to. Simula na nakilala mo yung tao na yan, parang inalat-alat na yung buhay mo. Or member ng family mo. Yung root ng family mo, posibleng kapatid mo, pinsan mo, tiyahin mo.
Minsan nga, sad to say, nanay or tatay mo, di ba? So simula nung parang na-involve ka sa tao na to, parang yung mga inuumpisahan mo is parang hindi na siya nag-work. And yun yung nagiging problema mo talaga, my dear, ngayong first fifteen days of November kasi nakikita mo or nararamdaman mo, my dear, na siya yung reason, siya yung dahilan. Pero parang hindi mag-sink in sa'yo na, alam mo, parang hindi mo matanggap. Ikaw mismo hindi mo matanggap. Okay? So, tingnan natin, my dear. And kung makikita mo si Queen of Wands, nakatingin siya dito. Okay, nakatingin siya pa ganon. So, definitely parang, hmm, parang sinasabi dito, kasalanan mo lahat to. Parang ganon. Kaya ganito ang buhay natin ngayon kasi kasalanan mo lahat to. Okay? Kaya inalat-alat ako or kung ano man yung nangyari sa akin, kasalanan mo lahat to. Okay? Pero once again, encouragement galing sa energy ng money and career, maayos pa daw to, my dear. We have here the Eight of Cups. Okay? So, kayanin mo to. Di ba sinasabi ko sa iyo, my dear, be strong. Kayanin mo talaga tong journey na to. Kailangan ikaw mismo maniwala ka, my dear, na kaya mong maayos to. Kasi baka if you are looking for any support, medyo mahirap makakuha ng support system. Lalo na kung yung inaasahan mo, yung ine-expect mo, my dear, na magsusupport sa'yo, eh siya pala yung nagiging dahilan kung bakit nagta-tower ka. Okay? Nagba-back to zero ka. Parang nangyari dito, paulit-ulit lang yung nangyayari. Paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit lang. Repeated cycle lang siya. Okay? So, tingnan natin, dear. We have here the Knight of Sword, aggressive na energy, okay? Mm-hmm. Meron talagang mali dito. Parang, parang magastos yata tong tao na to, o di kaya maluho, or mayabang. Hindi ko alam. Basta may something, may pagka-aggressive siya. Posible siyang, although magbabanggit ako ng mga zodiac sign, pero hindi ko i-close sa zodiac sign na yun, ha. Posible siyang energy ng Gemini, Libra, and Aquarius. Posible Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay, yun ang nakukuha ko over here, ha. Posible siyang energy ng air sign. Pwede din siyang energy ng earth sign, pero hindi ko kino-close yung ibang zodiac sign. May problema tong tao na to. And then parang ngayon mo lang na-realize, my dear, na may problema talaga tong tao na to. Okay? May something siya. Hinihila ka niya pababa. We have here the energy of the justice, okay? You feel na parang, siguro ba, you feel na parang hindi mo siya deserve, o parang ganon, okay? You feel na parang na-violate ka, okay? We have here the Seven of Pentacles, ayan. So, related sa, my dear, yung mga gusto mo mangyari sa life mo, makukuha mo pa rin siya, okay? Siguro kinakailangan lang talaga ng transformation, kinakailangan lang talaga ng change. If kinakailangan mag-back to zero or mag-umpisa ulit, don't be afraid na mag-back to zero. And ito, Kailangan mo tanggapin to, my dear, na may blockage ka sa area ng connection. Once again, nararamdaman ko dito na karelasyon mo to, pero hindi ko kino-close kasi hindi naman kayo lahat in a relationship. So, pwedeng kaibigan mo to or pwedeng kapamilya mo ito. Okay, pero blockage mo talaga siya, my dear. As in, blockage mo talaga siya. Sinabi ko kanina, it really doesn't matter kung gaano na kayo katagal na nagsasama, gaano na kayo katagal na magkakilala, pero blockage mo talaga siya. Kasi posibleng may ginagawa tong tao na to na mali. Wrong handling of money. Kasi pakiramdam ko, my dear, wala sa'yo ang problema. Hindi ikaw ang may problema sa usapin ng pinansyal. Okay? It is just more on, pakiramdam ko kasi this is the Ten of Cups eh. Emotional fulfillment na may kinalaman sa pamilya. So I think it's more on give and give and give and give ka na lang siguro. Kasi parang gusto mo ma-fulfill yung needs ng mga loved ones mo or ng loved ones mo. And then parang naabuso ka. Kasi remember may justice dito. So parang pakiramdam mo parang naabuso ka. Parang pakiramdam mo na, na, na take advantage ka. Posibleng maramdaman mo yan, my dear, ngayong first fifteen days of November. Okay? Pero ang ganda ng energy, my dear, ng iyong money in career kasi nasasagap ko talaga, my dear, posibleng meron magkaroon ng changes talaga starting ngayong November one, uh, first fifteen days of November, okay? So, masyado na yung airtime natin, my dear. I have to go, I have to exit, okay? So, my dear Sagittarius, ito ang reading natin para sa iyong first fifteen days of November. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.